Ay, ito yun. Ang gara ng dalawa na yun.
Paminta. Una muna,
Harina.
harina. Sunod, Magic Sarap.
Sunod.
Ah, mga friends, ito eh, binili lang to.
Food color.
Binili yung mga ingredients na yan. Food color.
Baking powder.
Yan. Baking powder.
Wala na.
At saka halu-haluin. Halu-haluin. Ayan, ang kamay ng masipag. Ganyan ang kamay ng masipag, mga kaibigan. O, tingnan nyo. Haluin mabuti. Then, lagyan ng tubig. Isa.
<laughs>
Dalawa. Ba't natatawa kayo sa akin?
Pinapawisan lang ako kay Ate Josie. <laughs>
<laughs> Ayan, orange pala yung ano mo, yung pangkulay. Mga kaibigan, nandito ko sa tapat ng gate ng bahay. At meron ditong nagtitinda. Ganito ang kanilang paggawa ng
Ang paghalo kasi may kasamang kinding-kinding,
kwek-kwek.
para masarap.
Ayan. Narinig nyo, mga kaibigan. Ano, kailangan daw may halong kending-kending para masarap yung niluluto.
May halong kinding. Niluluto.
Kanyang tinda. Ayan. Hindi matagal haluin yan.
Matagal.
Para halong-halo.
Napakahinhin kasi ng taghalo.
Ano? Mahinhin.
Ano, may bibiling buko. Buko to.
Ay!
Hindi na ba dadagdagan ng tubig yan? Ganyan lang.
Dagdagan pa kaunti.
Ayun.
Pag malabnaw kaya masyado inaano.
Mahirap pakapitin. Kailangan yung sakto lang.
Makita yung paa ko.
<laughs>
<laughs> Ayaw mo ba yan? Naka ano ba yung
Naka-display yung paa.
Ate Joe.
naka-display pa mo. Hindi man makita yung mukha mo eh. Yun lang paa lang.
Hindi yun alam kung kaninong paa.
Sabihin, masarap ang kwek-kwek, may kasamang paa.
<laughs>
<laughs> Yan. Kailangan halong-halo. Ganun ba? Pero tama na yung tubig na yan. Ganyan lang.
Tama na yan. Nanonood na.
Mga kaibigan, ganito ang kailangan na halo
At timpla.
at timpla para maging maganda ang kalalabasan. O, sige.
Layo naman hanapin ni Ate Edith. Sa inyo ata yun, kay Ate Josie.
Huwag mong kalimutan. Gano'n babaon mo? <laughs> Parehas lang pa kayo ni Pipeng.
Magkano baon niya?
50.
Walang baong biskwit. Si Ochi may baon.
Half day lang naman eh.
Hindi, ano, may baon pe. Biskwit. Biskwit ang baon.
Ano na sila ano? Ay, alas 11 pa pala.
Sino? Sino, Tita Michelle? Anong oras na ba?
11 na siguro.
Ay, si Bibi.
Ay, susundo yun.
Ay, baka inaantay na. Sino susundo? Ay, na si Kuya Goring mo susunduin pala si ano. Sina Bibi.
Ikaw na lang ang susundo kay Gab.
Mm.
Ano?
Oo.
Hindi na magkawagaga ngayon si Kuya Goring.
Hindi siya ngayon makapag-standby sa bahay.
Talaga. <laughs> Tatambay lagi siya nasa.
Lagi siyang nasa bahay eh. Ano naman siya?
Anong ginagawa nanonood?
Hindi, kung ano-anong kinukutkot. Kutkot ng kutkot, linis ng linis, akala mo yung ano.
Eh, talagang gano'n ang masipag.
Naku, akin na.
How much? Totoo kaya, Ere? Tingnan ko muna na. 2.
19.
Ah, okay na. Hindi, wala na yan. Oh, thank you.
Pag yan ang alay, tinakulo ko dumasok sa
<laughs>
<laughs> Sa kawali ang cellphone niya.
cellphone.
Sanay na ako.
Sabihin mo, chamba.
<laughs> Kanta ka na sis ang aking cellphone.
Makakakita ka ngayon ng prinito na cellphone. <laughs>
<laughs>
Sabi ko, sa tutok ate Emily sa kawali. Yan, tingnan ko na.
Pag yan ang alay at nahulog, awang kulaang ah. <laughs>
Ayan lang ako makakakita.
Binabalutan muna ng cornstarch yung itlog, saka lalagyan ng yung ano na yon.
Para dumikit.
Para dumikit. Pangalawang salang na yan. Ganon. O isasama mo pa din eh.
Hindi, isaalisin ko na yan.
Hindi lalamig ulit yan. Choco!
Ayan.
Galing.
Hanguin na. Luto. Luto na.
Ano kaya nagdadala sa akin ng tubig? Ba't hindi pa pumupunta din eh?
Wala pang, ay wala kayong tubig. Ay ako nga pala, ano na rin ang tubig namin.
May isa na lang, last na lang yun. Wala ka bang number nun?
Wala. Yung dati, yung asa, meron. Ay ngayon wala. Iba na baga ang ano. Ang kinukuha na namin yung ano na rin. At napakatagal naman kayong umikot nung isa eh.
Payato.
O, hindi, yung payatot ang ano. Yung nahanap ko nga kahapon at magsisipit ako eh.
Yan.
Oo, napunta sa bahay. Ano naman kaya nasa
Sa iyong ano wala. Doon sa kwan yun.